Para record panganganin mga tagabag to, nagbibilingin. <laughs> Nagbibiling kay sparing. Tawagam ko, kay ko yung ragabrilo ni oh, yes. Adin ah, na, niyo magiging bibiling kay spar. Oh, oh, oh. Bawo kumitad to ay mabing dirad to maa to bawo. Masing lad maato, pa mang kita. Pag nag-hammer ka bunso, nakilagyap ha, nakilagyap it ipadampi.

Magpansin bag pa kabing? Pansin bag pa mo? Ha? Sige, pansin lang mo. Tama si Tita kim man yung magluto dito. Ha? Siya magluto. Di ka mapansin James? Oh, pansin bag ka mo Pansin bag Para diri ka kalawangon. <laughs>